Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. Ito po ang EngineerLife 101. At meron na naman po akong ibabahagi sa inyo na aking kaalaman sa Excel. So, paano po tayo makakapag-highlight ng row kagaya nito na kapag clinic po natin, automatically na-highlight po siya. So, maganda po to. Minsan kasi medyo nalilito po tayo kung ano yung pipiliin po natin, I mean, kung ano yung tinitingnan natin ng mga cells. Okay? So, lalo na po yung pagka marami na pong data. Ito, konti lang po yung data natin. So, sige, simulan ko na po yung aking tutorial. Okay, punta muna tayo dito sa sheet number 2 dahil ito po yung aking raw data. So, wala pa po yung highlight. So, meron tayo dito na yung mga ginagamit ko na data dati. Okay. So, ang una po natin gagawin ay i-highlight po natin kung alin po yung gusto nating, I mean, yung gusto natin na cells or yung table na gagawan po natin ng highlight. Okay? So, ito po. Kinuha po natin yung L3 to N16. So, yan po. Okay. And then, pindutin po natin or i-click po <laughs> natin itong conditional formatting. So, click natin itong new rule. And then, hanapin po natin yung use formula to determine which cells to format. So, dito po, nakikita po natin yung format values where this formula is true. Ang ilalagay po natin dito ay equals row, okay, open and close parenthesis, and then equals cell, okay, open parenthesis, lagyan po natin ng quotation, and then row, and then quotation, and close parenthesis. Okay, so kung nagawa na po natin yan, click lang natin yung format. And then, pili lang po tayo dito kung ano yung gusto nating color na gamitin. So, dito, kung halimbawa gusto ko na blue po yung gagamitin natin. Click lang natin yung OK, and then OK. So, nakita nyo, nag-highlight po siya dun sa una. Pero, hindi niya po na-highlight yung iba. Kasi, parang ang tinuro lang po ng formula natin ay ito. So, paano natin siya i-activate sa lahat? So, gagamit po tayo ng VBA.
Okay. So, yung ayan, VBA, Visual Basic. So, click nyo lang po or right-click natin tong sheet number 2. And then, click nyo po yung view code. So, dito, nakaklik po siya sa sheet number 2. And then, nakita nyo po blank po yung nakalagay dito sa ating module. Click lang po natin yung general. And hanapin natin yung worksheet. So, nandito po meron ng initially na nakalagay po na command, yung private sub and end sub. So, dito po sa gitna ng private sub and end sub, itatype lang po natin yung target.calculate. Okay. So, and then, automatically po, nakasave na po yan. I-close po natin yung ating module and then, try po natin kung mag-activate. Okay. So, ngayon, nakita po natin na once na kiniklik po natin siya, na-highlight na po yung kanyang row. Okay. Actually, pwede nyo po siyang gawin sa lahat. So, halimbawa po, pwede nyo pong i-highlight po ito. Okay, para naman, okay, i-clear ko muna yung rules po muna nito. So, clear natin. So, yun po yung unang ginawa natin, na-highlight lang po yung table. Ngayon, para po magawa natin sa entire na worksheet po, mag-new rule ulit po tayo and then use the formula. So, ulitin ko po, ano po yung formula po natin? Equals row, open and close, equals, I mean equals, cell, then open, quotation, row, and quotation and close. And then, hanap tayo ng color. So, for example, orange. And then, okay. And then, okay. So, tingnan niyo po, na-highlight po yung entire na kanyang column. I mean, entire row. Okay, so yan lang po ang aking tutorial ngayon. At sana po ay nakatulong po sa inyo ito.